Biyahe tayo, biyahe. Pasyal ulit kayo ha, guys. Pasyal ko kayo ulit habang maganda. Yan, maganda yung medyo panahon sa atin ngayon. So, gala-gala tayo. Gala-gala. Grocery. Grocery tayo, mga lalabs. At yun na nga guys, nandito na tayo sa Walmart. Kasamahan niyo ako at pupunta tayo sa Walmart ha. Ilalak na natin tong aking shell. Let's go, let's go. Alright, look at that. That's Walmart. Nandito ako sa Walmart. Andun na si Commander, nauna na sa loob. Nandito na ako sa loob ng, nandito tayo sa loob ng Walmart. Nahanap natin si Commander. Nandito raw siya sa mga dog food. Ayan, oh. Merong mga ano rito, upuan. For 400. Meron siyang apat na set. Ayan, oh. Ganda to sa labas. Sa summer. Pa. Kamamilya na to. Kala ko bato. Ayan, oh. Hindi ka mamili ng mga ano rito. Mayroon ditong gazebo. Ready na for summer, oh. Ready na siya for summer. Gazebo. Alright. So nandito tayo sa kabilang aisle. Naghahanap tayo ng shampoo niya.
May buto ng tinda, be.
Wala namang shampoo rito, ma.
Ayan oh. Gulay.
Yun. When the time has come.
Eto no. Ito.
Yan ba yan?
Oh, hindi mo natatandaan kung ano.
Yan ba yan or ito?
Green. Shed to. Shed control.
Shed control, alright.
Ito na lang pangalawa. Tingnan mo. $10.
Ayan, oh. Shampoo. Mas mahal pa sa shampoo ko. Ay, goodies. Sumama lang ako kay Commander. Namimili siya ng konti. Yan. Pang-hockey.
Ito mga tawag dito. Cooler. Coleman. So cooler. Tennis Rakita. Yan, mga pang tennis. Meron ako niyan, dalawa. Alright. Fishing gear. Alright. Dito tayo sa fishing gear. Saan tayo ito ha, panda? Ikot-ikot tayo para may iba naman yung ating mga paningin. Ayan, fishing gear. Ayan ha. Yes. Meron ako niyan, mga fishing gear. Fishing rod. Dito sa baba, nandito yung mga bites. Mamimili ka kung anong klaseng isda ang ano mo, nylon, mga nylon, mga bites, mga pabigat, weight. Mamimili ka dyan kung anong klaseng isda ang huhulihin mo. Depende sa bites yan. Right? Mga ano, mga lalabs na mga kasama nating mandaragat. Guys, sultanan natin si Commander sa ano. Punta natin sa gulayan. Nandun naman siya sa food section. Food section. Alright. Sama lang kayo sa akin guys ha. Magtutor tayo. Sa Walmart. Mga furniture. Ayan ha. Dito sa food section. Guys. Andun daw sa gulayan si Commander. Ayan. Yun. Ayun, nakita ko kaagad. Nakita ko kaagad. Ito, ang gulayan dito sa Walmart. Ano dito is bakery. Tinapay. Ano? Kaya sama lang kayo sa akin ha. Sana mag-enjoy kayo sa paggagala natin. Hey! Ayun! Ayun! Ayun, si ano. Alright.
Bulok nga sa.
Banana.
And then, walang gulay na sitaw.
Ayan o. Yan. Carrot, mais, name it. Mga mayroon dito sa Walmart. Ayan, mga cereal.
Teka, dito tayo.
Patat.
Sabi mo may international.
Cereal. Serial number. Diba? Serial number. <laughs> Serial number. Ito mga kape. Tim Hortons. Yan. Tim Hortons. Yan. Yan mga kaping ano. Yan. McCoffee sa McDonald's. McCoffee. Alright. Ikot-ikot lang tayo guys ha. Wala tayong ano, may mili lang ng kaunting pang isang linggong ano. Pang isang linggong supply. Alright. Kasi pagka si Commander ang nag-ikot, pabalik-balik kaya kagaya niya. Balik.
Pakita kasi.
Ayan. Pabalik-balik kami niyan sa aisle na yan. Kasi kahit meron sa listahan niya dito sa aisle na to, pag hindi pa kasunod, lalaktawan niya yan. Doon yan pupunta muna kung anong kasunod sa listahan. Saka lang kami babalik dito kapag ka yun ang susunod sa listahan niya. Ha? Alalay ako ha, ilalay lang. Tigatulak. Tigatulak ng cart. My gosh.
Malaki.
Ayan, may ayan, dark. Mas darker.
Saan?
Para kaunting kape lang ang ano.
Walang malaki eh.
Alright. Yeah guys, oh, ito mga cheese. Mga yogurt na rito, mga nareta. Yogurt. Ayan, yogurt. Dito naman ay mga cheese. Ayan, cheese. Cheese. Ayan, ganyan, cheese. Nga guys, sana nag-enjoy kayo sa ating pamamasyal dito sa Walmart. Pasyal-pasyal din pag may time. Nang maiba naman yung ingredients natin sa ating mga mata, di ba? <laughs> <laughs> At tayo, nandito tayo sa food section eh ng Walmart.
Hinahanap ko yung balat. May balat ba yun?
Orangey. Yan, orangey.
Ah, mga juice, saan yun?
That is, dito, orange juice. Orangey juice.
Gusto nila. Eh, magdala ka.
Right guys. Ito mga, dito sa kabilang aisle naman, ito french fries. Mga french fries. Yan, yan. Ayan. Ikot-ikot lang tayo, hindi tayo bibili niyan. Mag-ano lang tayo para may share sa inyo. Ito guys, mga nasa ano naman tayo, clothing department. Ayan oh. Female section. Dito tayo sa female section. The other side is doon sa kabila pala. This side here is female. Sa kabilang side, nandoon ang male section. Doon, doon, sa banda roon. Ayan. Hindi tayo bibili ha guys. Mag-iikot-ikot lang. Wala akong pambili. Maliban lang kung may mag-sponsor dito ngayon sa akin. Sabihin, sige kumuha ka. Tapos i-vlog mo ha. Ayan. Ito. Dito tayo pipila. Alin ba? Dito, nandito tayo sa counter. Ayan, yan, yan. O di, ayan isa. Ayan. Dito tayo sa counter na. Magbabayad na tayo ng ating pinamili. Magbabayad na tayo ng ating pinamili. Nakabayad na kami sa aming pinamili. What we gonna do is go home. We're going home. So, before my battery end,
Hindi ako nakabili donut, be. Bibili ko si Pia. You like donut. Doon tayo mga sasakyan.
sige. Before my battery end, of course, gusto kong magpasalamat sa inyong lahat guys, sa mga manonood ng aking videos. Maraming maraming salamat sa inyo. Ayan, dyan tayo galing sa Walmart. Ayan, sa Walmart. Maraming maraming salamat sa inyo. Ngayon, kung hindi pa kayo nakasubscribe sa aking channel, please subscribe. Hit the subscribe button. And of course, the notification bell para lagi kayong nanonotify sa aking mga vlog.
At syempre mag-comment na rin kayo para kahit pa paano nasa-shoutout natin yung inyong channel. Thank you so much guys. Thank you. Maraming maraming salamat din sa aking mga kabarangay outside the planet Earth. Guys, thank you so much. Thank you so much for the support. Maraming maraming salamat sa inyong suporta mga kabarangay outside the planet Earth. Thank you guys, thank you. Saan ba ako pupunta? Nawawala na tuloy ako. So, paubos ng aking battery. Kaya, of course, syempre, kakarga muna natin tong ating mga pinamili. Konti lang naman yan, pang, kasi meron pa naman, ano, tawag dito. Punta sila ng Costco last week. So, meron pang konting natitira doon sa mga pinamalingki nila ng Costco. Ano-ano lang, pagdagdag para makumpleto ang isang linggo na hindi pupunta ng grocery. You know what I mean? Save gas din eh. Magtataas na naman ang gas dito sa amin eh. Kaya kaunting tipid-tipid mga lalabs. Alright, thank you so much. Thank you. Maraming maraming salamat sa inyong suporta. Inuulit ko, doon sa mga hindi pa nakasubscribe, please subscribe to my channel, Waray Tundra TV. Thank you so much. Pag-comment na rin kayo guys para naano natin yung inyong mga channel. At least makapagpasalamat man lang sa inyo. Diba? Alright, maraming maraming salamat. Thank you so much doon sa mga sa aking mga kabarangay outside the planet Earth. Thank you so much sa inyong suporta guys. Thank you, thank you. Maraming maraming salamat. Mag-end po ako. Bye bye.